Actually, hindi ako pabor sa dynasty. Ako, gusto ko po talaga na magkaroon ng iba't ibang tao. Pero ang problema, paminsan, yung mga magagaling ay nanggagaling sa mga dynasty. Unfortunately, ganun. So, ang akin, kung babaguhin natin ang sistema na magkaroon tayo ng parliamentary system, malilesen po ang uh, domination ng mga taong may kilalang apelyido. Kasi pag nag-parliamentary system tayo, yung nakasulat sa balota, hindi na masyado yung pangalan ng tao, kundi nakatutok na ngayon sa partido. So ang, ang name recall hindi na nagiging uh, nag, nagiging factor masyado yung name recall ng tao. Kasi yung pag sinabing name recall, dun dun par, dun po nagkakaroon ng favoritism na ang mga tao. Eh, kilala yung apelyido niya eh. Kasi yung pangalan, kung ano yung apelyido, di ba? Uh, yun na lang, yun na kasi kilala, eh, matunog eh, naririnig na namin, yun pa rin yung apelyido. Magaling siguro siya. So yan na lang. Pero kung binago natin yung sistema, na magkaroon tayo ng parliamentary system na nakatutok sa partido, ang pinag-uusapan hindi yung tao, pinag-uusapan natin yung plataforma, ang mga prinsipyo, ano yung mga programa, ano yung mga proposed projects ng, uh, ng partido. So partido po ang magiging batayan, hindi na yung personalidad, 'di ba? So yung po sana, um, hindi para sa akin ah, ang dynasty hindi po nagiging masyadong malaking issue yan kapag nagka-parliamentary system tayo kasi mapipilitan na yung mga partido na humanap ng sino yung magaling, hindi nung hindi lang yung sino yung sikat o may sikat na apelyido, sino yung galing sa pamilya na to, hindi. Kailangan nila ng sino yung magaling. Ganun po.